What's up guys? Kumusta, kumusta? Nandito po kami ngayon, kasalukuyan pong namimitas ng apple. Apple po na pagkataas-taas. Ayan po, kasalukuyan po nandun po ang aling at yumuyuko na po sa sobrang taas na kanyang pangunguha ng apple. Ito na po yung napitas ko. Ayan. Ayan po, yung apple na yan. Dito tayo para makakuha tayo ng magaming apple. Ayan siya. Sige lang, pumitas ka hanggang gusto mo, ining. Gawa ng nagkakandalaglagan na lang naman yan eh. Walang nakikinabang. Diyos ko po, ang dami eh. Oh. Tanging sa Croatia mo lang ito maranasan. Samantala sa ating pagkamahal-mahal ng apple. Ang si Aling Maliit, ayan, namimitas po. Ang daming dala. Ayan po, ayan po. Ayan. Ayan. Sige, ubusin mo yan hanggat gusto mo. Yan. Yan siya. Yee! Only in Croatia. Oh, samantala sa Qatar, di mo naranasan yan. <laughs> Maranasan mo yan sa Almira. Nakakilo na. Eh ito, mamitas ka lang, sawa. Hanggang gusto mo.
Kunin mo, sayang.
Ha?
Ito.
Wala na yan. Pitas ka na lang ulit. Ang dami pa.
Fresh yan.
Ah, sige, kunin ko yung mamaya. Ayan, kuha ka na. Ang dami dyan. Naku po.
Hindi ko na kasya.
Manawa ka na oh. Ang dami oh.
Wala na.
Diyos ko po. Pagkataas niyan oh. Ubusin mo. Ayan po, dami pa oh. Ay, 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 di ba? Samantala sa Qatar, no? Magkano kilo niyan? Ano to? Tag 5 real ang kilo.
Ito.
5 real ang kilo niyan. Oh, yan.
Pick up to sawa.
Ayan, pick up to sawa. Ayan. Libre lang po ang apple, 1 to sawa ka mamitas. Oh. Hanggat mari may sako ka. Kumuha ka na ng lagayan. Ayan, apple. Ayan yung si Aling Maliit nandun. Puno na yung <laughs> supot. Di niya na alam kung anong gagawin niya. Oh, yan. For today's video, shout out sa inyo lahat guys. Pagpalain tayo ng dakilang lumikha. Yan, oh. Only in Croatia. Dito naranasan ko na kung paano mamitas sa puno ng ito apple. Yan. Hinog na hinog na mga kaibigan. Diyos ko po, Mariano, kain ko. Kadami ng bunga. O, hanggang dun pa, meron pa dun. Puti naman yun nandun, puti. Ito kasi yung basic na apple yan. Yung ito talaga yung masarap. Yan. Yan. Oh, paano ba yan? Yan. Ito lang po i-share ko sa inyo kung gaano po kasarap ang buhay dito sa Croatia. So, yan. Salamat sa inyong lahat guys. Kung hindi ko pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para ma-update ko kayo kung ano pang kaganapan dito sa Croatia. Yan. Salamat. Thank you, thank you.